Yung dugo na nakikita ko, uh, patak-patak lang siya sa gilid lang. Wala siyang dugo as in. Dito, dito. Kita.
So noong ako'y elementary, tandang-tanda ko po, araw po yun ng mahal na araw. Naligo kami doon sa isang ilog. Ano? Ah, sa kasamaang palad, nung tumawid ako sa may parang ah, tulay na gawa-gawa laang, na kawayan at kahoy, parang may biglang tumulak sa akin. Nung pagbagsak ko sa sapa, paghawak ko doon sa aking tuhod, napakalalim ng sugat. Tandang-tanda ko po yun, araw po yun ng Biyernes Santo. Kaya sa mga kabataan po na gusto maggala, mag-swimming, kahit saan man yan pupunta, yun po ang iiwasan nyo po muna. Marami pong araw na kayo po ay mamasyal, mag-enjoy sa inyong mga sarili dahil vacation. Ngayon po sasabihin ko sa inyo, pagka-araw po ng Huwebes Santo, Miyerkules Santo, Huwebes Santo, at Biyernes Santo, wag muna po kayong gumala. Wag muna kayong mag-enjoy. Saka na lamang, after na. Oo. Sinasabi ko sa inyo, uh, papakita ko sa inyo yung sugat ko nung ako'y elementary. Tandang-tanda ko po yon. Sa parang grade four. Uh, grade four ako noon. Papakita ko sa inyo yung sugat ko nung ako po ay nag- nag-i-enjoy habang nasa araw po ng Biyernes Santo. Ito po, nasa tuhod po siya, malalim po siya.
Ayan, yan. Ito po sugat na ito. Ito, ito, ito. Malalim po yan. Sobrang lalim po nito. Oh, malaki yan. Ang tahi po nito sa pagkaalaala ko ay walo. Walo. Napakalaki po niyan. At yung itong daliri ko na ito, pasok yan. Nung pag, nung pagka hawak ko doon sa sapa, nasa ilalim pala ng tubig, ginaganon ko siya. Ang lalim nito. Pasok to hanggang dito, hanggang dito yung ano, ang aking daliri. Wala siyang dugo. Wala siyang dugo. Yung dugo na nakikita ko, uh, patak-patak lang siya sa gilid lang. Wala siyang dugo as in. Dito, dito. Kita yung buto. Hmm.
Kaya sa mga kabataan po dyan, remind ko lang po sa inyo, ang kasayahan ay nandyan lang po yan. Araw-araw pwede ka maging masaya. Pero yung tatlong araw na yon, Holy Week, buong linggo po yan. Pagpaliban nyo muna. Sa mga nagsiswimming po dyan, palaala po, mula sa Good Vibes Arat. Ayan. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, Good Vibes Arat, at sa aking Facebook profile, G Arat na. At sa aking YouTube channel. Thank you.